Hello, good afternoon sa inyo nga tanan. Ari oh, ma-open ko sang akon nga bag-o lang nag-abot ang akon nga order sa Shopee para ni siya gali sa akon nga mag-live sa akon nga YouTube. Ari ginakat ko na guys, so kay bag-o lang ni siya nag-abot. Nag-order ko mga after three days lang ni siya nag-abot na dayon. Ang iya ni siya sa stand ko nga mag-live ko sa YouTube mga inday. Ara na. Ga pamangkot si Mike kung ano na kuno. So ara na, nang i-open ko na mga inday, kag nangayo ko bulig sa iya kung paano ni siya namon maano ma-assemble kay hambal ko hindi ko kabalo. So hambal ko sa iya, buligan mo ko kay hindi ko kabalo kung paano siya ma-assemble. Ari na, naga naga-open ko kag ginalantaw ko, nagakadlaw-kadlaw pa ko mga inday oh. Ginalantaw ko kung ano pa gid ang masunod nga masunod nga himuon. Ara ang iya na nga daw poste na mga inday oh. Amo na dira ko na itakod ang ibutang ang cellphone, ang suga. Amo na siya iya nga stand. Stand na siya guys, stand. Ara na, ging try ko na be kung lantawon ta be, gakadlaw ko kay hindi ko kabalo kung kung ano ni siya man, di ni ibutang, di ko ni kabalo how. So ara ginabuligan ko ni Mike guys kung paano ko itakod. Ara na siya. Ano ang masunod be kung kabalo ko sini. Kay dadamo siya be nga inugtakod mga inday. So ara na, hindi amo. So galibog na di ang ulo ko kung paano ko ni siya matakod ang iya nga mga pernalyas kay kadamo gid sang mga pernalyas mga inday. So ara na mga inday, um, nan ara na ginabulos-bulosan ko kung ano pa gid ang akon nga itakod mga inday. Ara na mga inday. Ara ginalantaw ko sa picture kung may sundan ko, pero wala gid wala gid kung paano ko ni matakod man, kay libog na ulo ko, bisan ano na lang kuwaon ko. Ara na si Mike, hindi naman maributay si Mike guys. Ginapangitaan niya man paagi nga matakod ko kay galibog ang ulo ko nga hindi ko kabalo. So ara na, galilingin ang ulo ko, paano ni siya, paano ko ni siya karon magamit. Ang isa man ato man sa likod ko, nagapangita sang ano nang ginapangita iya. Napangita man sa sang balasahon Kung ano dapat ang iya nga basahon mga inday. Kay oh, bisan ako hindi ko kabalo paano ni siya matakod man, hindi ni hindi gid ko ya kabalo kung paano ni siya. Ara na, kalibog na ang ulo ni Lola niyo Sally, ay ni Lola niyo, yes, ni Lola niyo Sally. Ara na, ging gingkakas ko naman liwat kay siling ko hindi man ni siya amo. So kadamo bisang mga tipulon-tipulon, way ko kabalo kung ano na siya. Ara na mga inday oh, nan amo na siya. O gingagaw sa isa. Amo na siya mga inday, nan ara na, galibog na gid ang ulo ko mga inday kung paano ko ni siya magamit. Abal ko daw hindi ni daw hindi ko ni magamit haw. Kay nga nga daw hindi gid ko ni kabalo haw. So ay na mga inday ho, ginkuha na sang isa, siya naman ang nag-ideya kung paano namon maano. So ara na, ara ging ideyahan, pero amo man gyapon ang akon ginapaligban kung paano ko mabutang ang ang, ang cellphone kag ang suga. Amo na siya mga inday ho, nagalingin ang ulo ko. Ano ni siya man? Paano ni siya? Ara na ginapang ginaisa-isa ko na siya panglantaw, gina-arungkal ko na tanan-tanan kay daw kagalibog ang ulo ko kung paano ni siya, kay wala man sang sample, dapat may sample kung paano itakod. Ara na mga inday, naideyahan ko na ang suga. Nan daw si Pio gid ko mga inday ho, ara na. Baw ka very good sa akon mga inday ho. Ara naman no, may na may nakuha naman ko nga ibutang. Ambot kung sakto na siya, do hindi yung hindi gyapon no, lantaw ko naman sa picture. So ara na, baka very good kay Lola niyo Sally mga inday kasagad. Ka very good, very very good gid katama kasagad kay Lola niyo Sally magtakod. Ara na mga inday. Ay hindi amo, hindi amo. Ano na siya, what happened? Hindi gid siya amo mga inday. Ara na, ging ideyahan ko naman liwat, baw hindi gyapon amo mga inday. Paano na lang ni? Gapinsar na ko digina mga inday, o paano ni saman? Do hindi gid ko ni makabalo, do hindi ko gini madisponihan. Ara na, duwa na kami ang naga atukay kung paano namon ma-assemble. Kay daw kabudlay gid katama. Ara oh, hindi gid ko maributay, ginakapila ko na gid sagay kuha-kuha ang karton kag gina-check kung ano, kung may kung paano itakod, pero wala gid gyapon. Ara na mga inday, lantawan niyo bala mga inday ho, kung kung matapos ko gid ni, matsyag ko daw hindi ko gid ni ma-assemble kay daw wala gid gyapon mga inday. Wala katapusan ang ako ni nga obra ho. Tawan niyo ko bala mga inday. Ara na. Mm. De?
Baw, ano ina, Lola Sally, oh. Ang isa man, oh, hindi man kabalo, pareho gid kami nga duwa. Hindi kami kabalo. Ay, mga inday. Baw, ano na ni ang amon obra ni nga duwa. <laughs> Hindi gid ko kabalo japon, ara na. Oh, hindi gid ko maributay mga inday, ginbalik ko naman liwat. Be? Ay, ano ina? Ano ina? Ano ina? Ano ina? Ano ina, mga mga inday? O, ara na mga inday. Si Lola nyo Sally, ga problema na kung paano niya gid matapos ang ang mga ang iya nga assemble sa iya nga cellphone mga inday. Nilibog gid ang iya nga ulo, ara na kung ano niya ni. Paano na lang ni kung hindi ko ni ma mabal-an man, do hindi ko gid matapos. So, paano na lang, no? Naging order ko ni tapos hindi ko kabalo gali mag-assemble mga inday. Paano na lang gid mga inday? Ara na mga inday, oh. Galibog na gid ang ulo ko. Paano ni siya man? Ara naging ano na, ging ginglantaw na ni Mike sa cellphone kung paano. Nangita na kami sang ging, ging stock yan ng mga inday kung paano kay may sample man na da mga inday mo. So ara na. May may ano na mga inday, may sample, may ara na kami nga guide sa cellphone. Nakita na ni Mike kung ang paano. Ara kay ging sunod-sunod ko da ang ang guide sa cellphone. Bilang taon tabi kung kung magamit ko gid ni karon ang akon nga stand ni sa akon nga pag-live. Ready na ni mga inday sa akon nga live kay gakinahanglan gid ko nga bisan paano pwede ni siya nga bisan brownout, pwede ko japon ka live basta may power bank lang ko kay sana gid siya ang suga. So na mayo gani kay napinsaran ko man nga mag-order ko kay nga akon nga magulang naghambal siya nga imo cellphone kada mo live ga katumba. So orderan mo na sa Shopee sang stand. So amo na siya mga inday nga nga nag-order, nagpa-order ko sa akon bata. After three days kaluy-an nag-abot man dayon kagina. So kaso lang kadamo gali sang inugtakod, hindi ko kabalo magtakod oh. Ara ginkakas ko naman liwat. Tapos ang ending, gingsunod namon ang una nga instruction, ang guide dira sa cellphone, ang ending nag-lost thread pa kay hindi amo ang natakod ko, hindi ko na makakas. Ara na, nagproblema na gid tapat kay hindi amo ang amon nga sunod sa sa guide dira sa cellphone, ang takod ang takod ko sala.
So ayawan ako lubag, tanan-tanan na daw gamitan na namon sang screwdriver para lang makakas kay ging tsakto na gid kagina tungod kay nagbase kami sa cellphone sa video nga nga ano sa video nga ginalantaw namon. Ara, why na nawagtang na gid guys, nawagtang na, hindi amo ang ang natakod. So ara, galalain ako, may butongon ko, may anhon ko na lang para lang makakas na. Ara na, balda gid kay hindi na gid siya makakas. Gilalain ako guys. Gakinusamod na si Lola niyo Sally kay hindi ko na makakas. Ara na mga inday, oh, nan. Hindi na gid makakas. Ano na lang ni mga inday man. Galibog na ni ulo ko. Ara, nagakusmod na ko mga inday kay hambal ko na amo na ni kay ano na ni nan. Lantawa niyo ko mga inday ay. Kay bisan anon ko hindi na gid makakas. Na mga inday, na ara na, wala na gayuhom si Lola niyo Sally, gakusmod na lang, gakusmod. Kay hambal ko na ano na ni siya. Uno, wala na mga inday. Uno, ano na na siya. Oh, nan ara na, nangayo na ko rescue kay bisan anon ko. <laughs> Bisan anon ko mga inday, hindi na gid makakas ang ginpaso ko. Ano na da ang ginpaso ko nga nga hindi na siya mahubad, hindi na siya mapalos. Ano, ara na, ang isa naman naglubag-lubag, pero hindi gid siya gyapon. Oh, so sad. So sad Lola Sally, hindi mo gid siya makakas. Thank you for watching guys. Hindi ko na lang to tapuson. Kay kalawig na. God bless. Thank you, thank you. Thank you for watching. God bless you all guys. Thank you, thank you, thank you.